Japan, Japan, sagot sa kahirapan. Hindi na ngayon. Eto na ang bago. Japan, Japan, stress ang karamihan. Pakpak Japan!
Huwag pa kayo masyado kayo bilib na bilib doon sa magagaling umingles. Bakit yung bang English eh pinagbabasehan ng pag-asenso ng tao o ng bansa? Tingnan mo ang Hapon. Kaya yaman-yaman eh, hindi nagsasalita na English yan. Oh, yung presidente niya, baka marunong pa yung grade one natin magsalita na English eh. Pero maski sila tapos ng Oxford, ng Yale, ng Harvard, hindi nagsasalita na English yan. Pag nag-speech, hukuro ni, hukuro na, hukurin kuro-kuro. Hapon pa rin. Pero dito sa atin, lahat ng taong gagaling umingles. Pati constitution natin, kung in-explain, ini-explain sa English, kanya hindi naintindihan ng Pilipino. Englishan ta na Englishan. Pero tinawang bansa natin, mahirap. Hindi nakukuha sa kai-English yan.
Kapag sinisiraan ka, huwag kang gumanti. Huwag mong sayangin ang oras mo sa mga taong umaastang inosente. Dahil kahit anong gawin pa nilang paninira sa'yo, mananatili ka pa ring matino sa mata ng mga taong tunay na na nakakilala sa'yo. At ikaw naman na mahilig manira. Oo, ikaw. Manatiling humble kahit anong posisyon na meron ka. Tandaan, ang hagdan ay hindi lang akyatan, ito rin ay babaan. Real talk yan.
Sometimes the best thing you can do is not think, not wonder, not imagine, not obsess. Just breathe and have faith that everything will work out for the best.
Kumusta na ako? Eto, minsan okay, minsan hindi. Minsan masaya, minsan malungkot. Minsan panalo, minsan talo. Kaya lagi mo tatandaan, simple lang ang buhay, pag nasagasaan ka, patay ka. <laughs> Kaya lagi mo piliin maging masaya.